Maswerteng natagpuang buhay nito lamang ikalabing siyam ng Setyembre ang isang mangingisda mula sa Infanta, Quezon na napaulat na nawawala noon pang ikaapat ng Agosto.
Ayon sa ulat mula sa Philippine Coast Guard Batanes, habang nagsasagawa sila ng Seabourn Patrol sa karagatang bahagi ng Batan Island, Batanes, ay natagpuan nila ang mangingisdang si Robin Dejillo, singkwenta anyos, tubong barangay Dinahican, Infanta, Quezon Province at nakasakay sa kanyang bangka na may bow number Q U E twelve seventeen sixteen number three at may body paint na J M. Ayon sa report mula sa P C G Northern Quezon, napaulat na nawawala si Dejillo noong ikaapat ng Agosto nang maubusan ng gasolina ang kanyang bangka, dahilan upang hindi ito makabalik sa kanyang mother boat at tuluyang naiwang palutang-lutang sa gitna ng karagatan. Ayon rin sa P C G, posibleng dahil sa naranasang bagyo at low pressure area na tumama sa hilagang bahagi ng Luzon ang dahilan kaya naanod patungo sa Batanes si Dejillo. Sa ngayon, kasalukuyang nagpapalakas sa Batanes General Hospital si Dejillo habang patuloy rin ang pakikipag-usap ng P C G Batanes sa P C G Northern Quezon upang makauwi na si Dejillo sa kanyang pamilya.
Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat levels sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan. Kaya naman singkwenta pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-D T X five hundred na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolisms and productions. Sa D T X five hundred, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!